Kasi kung di mo yan na-unsubscribe yan guys, sa totoo lang, ang mangyayari po sa inyong mga Facebook or sa inyo pong mga account, kung ano nilink nyo dyan, like for example, naglink ka ng GCash or PayPal or whatever, ano man yung account na nilink mo dyan. So, uh, every month, magbabawas po yan ng pera dyan. So, kaya much better na kaya ano nyo lang talaga unsubscribe kung kinakailangan. First of all, go to your Play Store. Then, click your profile. Then again, to go to payment subscription. Then after that, makita nyo dito yung payment method, subscriptions, budget, and history, redeem code. So, i-click nyo to subscription. Pagdating nyo po dito, may makikita po kayo dito ng mga uh, account na inyong sinubscribe. So, nandyan po, nakasubscribe po sa PicsArt, A I Photos Editor, Facebook subscriptions. So, nandyan po. So, ito, uh, nakasubscribe ako kay Tibot uh, Vlog. Tapos ito naman, E V Life Lesson Membership. Ayan, sa ano po ito siya, sa YouTube. Ayan, tapos ito din naman, ganun din sa, sa Facebook. So, ito po ang gawin natin. I-click nyo lang to. Ayan. Pa-click nyo yan. Then, i-click nyo tong ano, cancel subscription. Ayan. So, cancel nyo lang to. Ayan, oh. I-click nyo lang yan. Cancel subscription. Then, um, bahala ka magpili dyan kung ano ang iyong uh, reason bakit ka uh, mag-unsubscribe. So, first reason, I found better app, technical issues, cost-related reason, so I don't use uh, this service enough, and others. Then, may decline answer. So, ako, pinili ko dito yung decline answer. So, ito po, i-continue lang natin. Ayan. Then, uh, ayan, i-confirm natin as cancel subscription. Ay, ayan. So, as you can see po, guys, so may mabasa na po kayo dito na uh, cancel. Ayan na po, ayan o, canceled. So, yun ngayon, kung gusto niyo po i-set up ulit, so nandito lang naman, i-update nyo lang din sa baba. So, it's just so very easy to set up again as long na gusto mo ulit mag-subscribe. So, yun lang po guys. At uh, we are already unsubscribed na po doon sa mga uh, ano nyo, sa mga account na sinubscribe. Kasi, kasi kung di mo yan na-unsubscribe yan guys, sa totoo lang, ang uh, mangyayari po sa inyong mga Facebook or sa inyo pong mga account, kung ano nilink nyo dyan, like for example, naglink ka ng GCash or PayPal or whatever, ano man yung account na nilink mo dyan. So, uh, every month, magbabawas po yan ng pera dyan. So, kaya much better na kaya ano nyo lang talaga unsubscribe kung kinakailangan.